Ang banal na pagpupulong ng kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa ay dumating na. Ngayon, pagnilayan natin ang kahulugan ng kapistahang ito sa ilalim ng sermon na may titulong Ang Kapistahan ng Tinapay na Walang Pampaalsa at pasakit ni Kristo Mga 3,500 taong nakalilipas sa panahon ni Moises Tinakda ng Diyos ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa nang umalis ang mga Israelita sa Ehipto at tumungo sa kanaan Sinasabi ng Biblia na ang mga kapistahan ng lumang tipan ay anino ng mga kaganapan sa bagong tipan. Sa huli, ang lahat ng ito ay malinaw na ipinakita sa buong buhay ni Kristo. Sa araw matapos si pagdiwang ang Pasko, umalis ang mga Israelita sa Ehipto at nagdusa hanggang sa nakatawid sila sa dagat na pula. Kinakatawan nito ang pagdurusa na pagdaraanan ni Jesus pagkatapos ipagdiwang ang Paskwa. Hanggang sa maipako siya sa krus, kinabukasan. Iniwan ng Diyos ang mga record na ito tatlong libot limang daang taong nakalilipas. Ang lahat ng gawa ni Kristo ay nagsisilbing halimbawa para sa atin. Kaya naman, sinusunod ang kanyang halimbawa. Hindi ba dapat tayong mamuhay para sa luwalhati ng Diyos at para sa ating mga minamahal na miyembro ng Zion? Dalawang libong taong nakalilipas, sa panahon ng kapayapaan, sinabi ni Pedro at ng ibang mga alagad na, Panginoon, susunod kami sa iyo hanggang sa kamatayan. Gayunman, nang humarap sila sa isang sitwasyon kung saan hindi may iwasan na kamatayan. Tumakas silang lahat. Maging si Pedro, na nag-angking may pinakamatatag na pananampalataya, ay tatlong ulit na ikinaila si Jesus. Nalalamang mabuti ni Jesus ang tungkol sa kanila mga puso at pananampalataya. Hindi ba't sinabi niya sa kanila na ikakaila at iiwanan nila siya? Alam ng Diyos kung gaano kahina ang mga tao. Sa kabila ng kung ano ang nasa puso natin, alam niya na mahayag ang mga kahinaan natin sa may na sitwasyon. Kaya sinabi niya kay Pedro na, Bago tumilaok kang manok, ay tatlong ulit mo akong ikakaila. Si Jesus ay ikinaila ng kanyang mga alagad. Pinagtaksilan din siya ni Judas Iscariote, na isa sa mga apostol pag-isipan kung ano ang naramdaman niya nang iniwan siya ng kanyang mga alagad. Ang mga alagad na nagsabing, susunod kami sa iyo hanggang sa kamatayan, ay ang mga dapat sanang maaasahan ni Yesus. Gayunpaman, iniwan nila siya. Nang dahil dito, nakadama siya ng higit na pasakit. Pinagdaanan din niya ang pisikal na pasakit. Iyon ay ang di mabilang na pangungutya at maging ang pagdurusa sa krus. Sabay niyang pinagdaanan ng pasakit na kanyang naramdaman at ang pasakit na kanyang naranasan sa pisikal na lalong nagpalubha ng kanyang pagdurusa. May mga taong nagaangking, sumusunod ako sa mga yapak ni Kristo, pero tumitigil sila sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya pag nahaharap sila sa mga paghihirap. Higit pa rito, may mga taong tumatalikod sa landas na ito na patungo sa langit Ito ang naging kaso sa sinaunang simbahan at sa panahong ito Gayunman, pag napagtagumpayan natin ang mga kapighatiang ito Ang korona ng luwalhati sa langit ay pagkakaloob sa atin, hindi ba? Hindi ba ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa ay gumugunita sa paghihirap ni Kristo? Tinakda ng Diyos ang regulasyon ng pag-aayuno sa kapistahang ito. Napakahirap para sa atin na hindi kumain ng anuman hanggang 3pm. Kung gayon, maglaan tayo ng oras para isipin ang tungkol kay Kristo na dumanas na matinding paghagupit at nagpasan ng krus. Dapat nating isiping bakit ang Diyos na karapat dapat sa karangalan, luwalhati at papuri ay pumarito sa lupa at namuhay ng ganito? Ito ay para iligtas tayo ng mga makasalanan. Ito ay dahil sa ating mga kasalanan. Kung naunawaan natin ang katotohanan na nilagay natin ang pasanin ng ating mga kasalanan kay Kristo at kung nais nating sumunod sa halimbawa ni Kristo, dapat nating tiyakin ang kaligtasan ng ating mga kapamilya ng Zion na nasa katotohanan, na hindi pa tinatapon ang mga bagay na natutunan nila sa mundo. Responsibilidad natin na gabayan sila tungo sa tamang landas. Hindi natin dapat na ituring ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa bilang isa lang sa mga kapistahan. Dapat tayo maging determinado na tularan ang buhay ni Kristo at sumunod sa halimbawa niya. Saka lang natin maisa sa ang kahulugan ng kapistahan ito na ipinagkaloob sa atin ng makalangit na Ama at makalangit na Ina. Kung gayon, Buksan natin ang Leviticus chapter 23 at pagnilayan ang kahulugan ng kapistahang ito sa lumang tipan. Lumipat tayo sa Leviticus chapter 23 verse 5. Tingnan natin ang chapter 23 verse 5. Sa ikalabing apat na araw ng unang buwan, sa paglubog ng araw, ay ang Paskwa ng Panginoon. Ang ikalabing limang araw ng buwang ito ay kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa sa Panginoon. Kakain kayo ng tinapay na walang pampaalsa sa loob ng pitong araw. Sa unang araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpupulong. Huwag kayong gagawa na anumang mabigat na gawain. Gaya ng nakikita natin, sila noon ay kakain ng tinapay na walang pampaalsa. Ang tinapay na karaniwan nilang kinakain ay malambot. Pero sa kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa, kumain sila ng tinapay na walang pampaalsa at ng mapapait na gulay para alalahanin ang pagdurusang kanilang pinagdaanan. Alamin natin ang kahulugan ng kapistahan ito sa Exodus chapter 14. Exodus chapter 14. Sa Exodus chapter 14, verse 1, nasusulat, Pagkatapos, ang Panginoon ay nagsalita kay Moises. Sabihin mo sa mga anak ni Israel na sila'y bumalik at humimpil sa tapat ng Pihahirot, sa pagitan ng Migdol at ng Dagat, sa tapat ng Baal Zephon. Sa tapat niyon kayo hihimpil sa tabi ng dagat. sa sasabihin ng Faraon tungkol sa mga anak ni Israel, nagkabuhol-buhol sila sa lupain. Sila'y nakukulong ng ilang. Aking papatigasin ng puso ng Faraon at kanyang hahabulin sila. Ako ay pararangalan sa pamamagitan ng Faraon at sa lahat ng kanyang hukbo. Malaman ng mga Egyptyo na ako ang Panginoon at gayon ang kanilang ginawa nang masabi sa hari ng Ehipto na ang taong bayan ay tumakas ang puso ng faraon at ng kanyang mga lingkod ay nagbago tungkol sa taong bayan at kanilang sinabi ano itong ating ginawa na ating hinayaang umalis ang Israel upang wagnatayong na tayong mapaglingkuran kaya't inihanda niya ang kanyang karwahe at isinama ang kanyang hukbo siya'y nagdala ng anim na ang piling karwahe at lahat ng iba pang mga karwahe sa Ehipto at ng mga mamumuno sa lahat ng mga iyon. Pinatigas ng Panginoon ang puso ng Faraon na hari ng Ehipto at hinabol niya ang mga anak ni Israel na umalis na may lubos na katapangan. Hinabol sila ng mga Ehipsyo ng lahat ng mga kabayo at ng karwahe ng Faraon, ng kanya mga mga ngabayo at ng hukbo at kanilang inabutan sila na nakahimpil sa tabi ng dagat na nasa Hirot sa tapat ng Baal Zephon. Verse 10 Nang ang Faraon ay papalapit na Tumingin sa likuran ang mga anak ni Israel at nakitang ang mga Egyptyo ay sumusunod sa kanila. Sila'y lubhang natakot at ang mga anak ni Israel ay tumawag sa Panginoon. Kanilang sinabi kay Moises, Dahil ba sa walang libingan sa Egypto, kung kaya dinala mo kami upang mamatay sa ilang, anong ginawa mo sa amin at inilabas mo kami sa Egypto? Hindi ba ito ang sinabi namin sa iyo sa Egypto? Hayaan mo kaming mag-isa at pabayaan mo kaming makapaglingkod sa mga Ehipsyo, sapagkat mas mabuti pa sa amin ang maglingkod sa mga Ehipsyo kaysa mamatay sa ilang. Sinabi ni Moises sa bayan, Huwag kayong matakot, magpakatatag kayo, at masdaninyo ang pagliligtas ng Panginoon na kanyang gagawin sa inyo ngayon, sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakita ngayon ay hindi na ninyo muling makikita kailanman. Ipagalaban kayo ng Panginoon at ang dapat lamang ninyong gawin ay manahimik. Ang mga Israelita ay hinabol ng hukbo ng mga Ehipsyo at nagpatuloy ang kanilang pagdurusa hanggang sa makatawid sila sa dagat na pula. Pinatnubayan sila ng Diyos sa pamamagitan ng haliging ulap sa araw at ng haliging apoy sa gabi. Pero natakot pa rin sila sa hukbo ng mga Ehipsyo para hindi nila makalimutan ang mga pagdurusang kanilang pinagdaanan. Tinatag ng Diyos ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa sa ikalabing limang araw ng unang buwan ayon sa sagradong kalendaryo. Dapat din nating laging iukit sa ating mga kaluluwa ang mga pagdurusa na pinagdaanan ni Kristo. Dapat nating alalahanin ang mga ito hanggang sa makapasok tayo sa spiritual na kanaan. Hindi natin dapat nakalimutan kailanman ang pagdurusang pinagdaanan ni Kristo pagkatapos niyang ipagdiwang ang Paskwa. Ano mang uri ng paghihirap ang kinakaharap natin, hindi tayo dapat na sumuko kailanman. Dapat nating matutunan ang buhay ni Kristo sa pamamagitan ng mga paghihirap na kinakaharap natin. Napakahirap mamuhay sa lupang ito. Kung gayon, gaano kaya naghirap si Kristo nang pinasan niya ang krus para iligtas ang sangkatauhan? Gaano kaya naghirap si Ama? Gaano kaya naghirap si Ina? Dapat na lagi nating isipin ang mga bagay na ito habang nagtitiis at habang pinagtatagumpayan ang ating mga paghihirap. Suriin natin ang ilang sitwasyong pinagdaanan ni Kristo nang dumating siya dalawang limong taon nakalilipas para iligtas tayo. Tingnan natin ang Luke chapter 23, verse 33. Nang dumating sila sa lugar na tinatawag na bungo, kanilang ipinako siya sa krus, kasama ng mga kriminal, isa sa kanyang kanan at isa sa kanyang kaliwa. Sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At sila ay nagpalabunutan upang paghatian ang kanyang damit. Nakatayong nanonood ang taong bayan, subalit tinutuya naman siya ng mga pinuno na sinasabi, iniligtas niya ang iba, iligtas niya ang kanyang sarili kung siya ang Kristo ng Diyos, ang pinili. Nililibak din siya ng mga kawal na lumapit sa kanya at inalok siya ng suka at sinasabi, kung ikaw ang hari ng mga hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. Mayroon ding nakasulat na pamagat sa itaas niya. Ito'y ang hari ng mga Hudyo. Patuloy siyang pinagtawanan ng isa sa mga kriminal na ipinako, na nagsasabi, Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami. Subalit sinaway siya ng isa at sa kanya'y sinabi, Hindi ka pa ba natatakot sa Diyos? Yamang ikaw ay nasa gayon ding hatol ng kaparusahan? tayo ay nahatulan na matuwid sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Subalit ang taong ito'y hindi gumawa ng anumang masama. Sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At sumagot siya, Katotohan ang sinasabi ko sa iyo. Ngayon, ikaw ay makasama ko sa paraiso. Pagminasa natin ang Luke chapter 23, verse 33 hanggang 39, may kita natin na siya ay nilibak at ng taong bayan. Walang alinlangang hinamak ng mga taong ito si Yesus. Maging ang magnanakaw na nasa kaliwa ni Yesus, na ipinako sa krus dahil sa mga karumalduman nitong kasalanan, ay pinagtawanan si Yesus na ipinako sa krus na walang anumang kasalanan. Ito ang pinagdaanan ng ating makalangit na Ama Noong pumarito siya sa lupa, dalawang libong taong nakalilipas para iligtas tayo. Tingnan natin na Matthew chapter 26, verse 62. Tumindig ang pinakapunong pari at sinabi sa kanya, Wala ka bang isasagot? Ano itong ibinibintang ng mga ito laban sa iyo? Ngunit hindi umimik si Jesus at sinabi ng pinakapunong pari sa kanya, Pinanunumpa kita sa harapan ng Diyos na buhay. Sabihin mo sa amin kung ikaw nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. Sinabi ni Jesus sa kanya, Ikaw ang nagsabi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, Mula ngayon ay inyo may kita ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng kapangyarihan at dumarating na nasa mga ulap ng langit na magagayoy Pinunit ng pinakapunong pari ang kanyang mga damit na sinasabi. Nagsalita siya ng kalapastanganan. Bakit kailangan pa natin ng mga saksi? Narito, narinig ninyo ngayon ang kanyang kalapastanganan. Ano sa palagay ninyo? Sumagot sila at sinabi, karapat dapat siya sa kamatayan. Pagkatapos ay kanilang niluraan siya sa kanyang mukha at siya'y kanilang pinagsuntok At sinampal siya ng iba na nagsasabi, ipahayag mo sa amin, ikaw na Kristo, Sino ang sumuntok sa iyo? Ang mga hamak na nilalang ay gumawa ng mga bagay na ito laban sa Diyos na tagapaglikha, nangahas silang sabihin na pananagutan nila at ng kanilang mga anak ang mga kaparusahan ng kanilang mga kasalanan. Lumipat tayo sa chapter 27, verse 27. Tingnan natin ang verse 27. Dinala si Jesus na mga kawal ng gobernador sa pretoryo at tinipon nila ang buong pangkat na mga kawal sa paligid niya at siya'y kanilang hinubaran at dinamitan ng isang balabal na pulang-pula sila gumawa ng isang koronan tinik. Ipinatong ito sa kanyang ulo at inilagay sa kanang kamay niya ang isang tambo. Lumuhod sila sa harapan niya at siya'y kanilang nilibak na nagsasabi, Mabuhay, hari ng mga hudyo, siya'y kanilang niluraan. Hinuha nila ang tambo at hinampas ang kanyang ulo. Pagkatapos sa siya'y libakin, hinubad nila sa kanya ang balabal. Isinuot sa kanya ang mga damit niya at kanilang inilabas siya upang ipako sa krus. Kababasa lang natin sa Luke chapter 23 at Matthew chapter 26 at 27. Nakita natin ang mga record na ito na bahagyang naglalarawan kung ano ang pinagdaanan ni Kristo. Ipagpalagay na pinagdurusahan ng ating pisikal na ama ang mga bagay na ito kahit na wala siyang ginawang masama. Ano ang madaraman niyo bilang mga anak niya? Isa itong tagpo na hindi natin makakayang tignan. Kung masasaksiyan natin ang mga pag-aalipusta sa harapan natin, magalit tayo, nagsasabing, hindi ito maaari. Kaya'n man, pinagdaanan ni Kristo ang lahat ng pagdurusang ito dahil sa mga kasalanang nagawa natin. Kung naunawaan natin nito, dapat ating tanungin ang ating mga sarili ng anong uri ng pag-iisip ang mayroon tayo dapat sa araw na ito. Kaya tinuro sa atin ni Jesus na kung nais nating sumunod sa halimbawa ni Kristo, dapat nating pasanin ang ating sariling krus at sumunod sa Kanya. Tinuro sa atin ni Jesus na ito ang daan para makabalik sa kaharian ng langit. Lumipat tayo sa Matthew chapter 16. Tingnan natin ang Matthew chapter 16 verse 24. Pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, ang sino man ibig sumunod kay Kristo para makapasok sa kaharian ng langit, tanggihan niya ang kanyang sarili. Dapat nilang tanggihan ang kanilang sariling pagmamataas at katigasan ng ulo at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Dito, ang krus ay hindi tumutukoy sa aktwal na krus, kundi sumisimbolo ito sa pagdurusa. Sinabi ni Jesus na dapat nating pasanin ang pagdurusang ito at sumunod sa Kanya. Tingnan natin ang verse 25. Sapagkat ang sino mang nagnanais magligtas ng Kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang sino mang mawalan ng Kanyang buhay dahil sa akin ay makatagpo nito. Sa versikulong ito, tinuturo ni Kristo sa mga anak ng Zion na kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang Kanyang sarili at pasanin ang Kanyang krus at sumunod sa akin. Kaya masasabi natin na ang diwa ng kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa ay ang pagtalikod sa lahat ng ating mapagmataas at mapagmayabang na pag-iisip, pagpasan ng ating sariling krus at pagsunod kay Kristo na ang tanging layunin ay ang pagliligtas ng sangkatauhan. Ang lahat ng pinagdaanan ni Ama ay nakapropesiya sa Isaiah chapter 53. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsuway. Siya'y binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Sa araw na ito, hindi natin dapat nakalimutan kailanman na ang pinakadahilan kung bakit nangyari ang lahat ng ito ay tayo na kanyang mga anak. Kung makakalimutan natin ito, maaari nating tratuhin ng walang ingat ang ating mga kapatid at higit pa rito. tayo magkaroon ng pananampalatayang kinakailangan para makasunod sa halimbawa ni Kristo. Alalahanin natin ang buhay ni Kristo. Umaasa ako na hindi natin kalilimutan kailanman ang sakripisyo ng makalangit na Ama at makalangit na Ina. Kung gayon, ano ang dapat nating matutunan mula sa pagdurusa ni Kristo? Lumipat tayo sa 1 Peter chapter 2. Tingnan natin ang 1 Peter chapter 2 verse 19. sapagkat ito'y kapuri-puri, kung dahil sa pagkakilala sa Diyos ay nagtiis ang sino man ng sakit habang nagdurusa ng hindi nararapat. Pag tayo ay may pinagdadaan ng kirot at mga pagdurusa, dapat muna nating isipin ang Diyos. Nagdusa ang Diyos ng higit pa kaysa sa mga nararanasan ko ngayon. Nilakad niya ang ganitong landas para sa akin. Sa ibang versyon, nasusulat na, sapagkat kapuri-puri ang nagtitiis ng parusa kahit walang kasalanan bilang pagsang-ayon sa kalooban ng Diyos. Verse 20, Sapagkat anong pakinabang nga, na kapag kayo'y nagkakasala at inahampas dahil dito, ay inyong tinatanggap na may pagtitiis, ngunit kayo'y gumagawa na mabuti at kayo'y nagdurusa dahil dito at inyong tinatanggap na may pagtitiis, ito'y kalugod-lugod sa Diyos. Verse 21, Sapagkat ukol dito, kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo, na kayo'y iniwana ng halimbawa. Nagpakita si Kristo ng halimbawa ng pagdurusa upang sumunod kayo sa kanyang mga yapak. Tignan natin ang verse 22. Siya'y hindi nagkasala at wala natagpo ang pandaraya sa kanyang bibig. Nang siya'y alipustahin, hindi siya gumanti. Nang siya'y magdusa, hindi siya nagbanta, kundi pinagkatiwala ang kanyang sarili doon sa humahatol na may katarungan. Siya mismo ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa punong kahoy upang tayo mamatay sa mga kasalanan at mabuhay sa katuwiran. Dahil sa kanyang mga sugat ay gumaling kayo. Sapagat kayo'y tulad sa mga tupang naliligaw, ngunit ngayon ay bumalik na kayo sa pastol at tagapag-alaga ng inyong mga kaluluwa. Sa bawat proseso ng paggabay sa ating mga kapatid sa Zion, tungo sa bisig ng Diyos, dapat nating alalahanin kung gaano nagdusa si Kristo para sa atin at sumunod sa kanyang mga yapak saka lang natin maliligtas ang iba. Ito ang binibigyan din ni Apostol Pedro sa 1 Peter chapter 2. Kaya sa panahon ng bagong tipan, pinagkalooban tayo ng Diyos ng pagkakataong mag-ayuno sa pamamagitan ng kapistahang ito na ipinagdiriwang natin sa araw na ito para hindi natin malimutan ng kahit kaunti ang buhay ni Kristo. Lumipat tayo sa Mark chapter 2. Maaaring isa itong maikling panahon ng pag-aayuno. Gayunpaman, maraming miyembro ang patuloy na nahihirapan kahit matapos ng pag-aayuno. Mark chapter 2 verse 18. Noon ay nag-aayuno ang mga alagad ni Juan at ang mga fariseyo. Sila'y lumapit at sinabi sa kanya, Bakit nag-aayuno ang mga alagad ni Juan at ang mga alagad ng mga fariseyo, ngunit hindi nag-aayuno ang iyong mga alagad? Sinabi sa kanila ni Jesus, Maari bang mag-ayuno ang mga abay sa kasalan, samantalang ang lalaking ikakasal ay kasama pa nila? Habang kasama pa nila ang lalaking ikakasal, hindi sila maari mag-ayuno, ngunit darating ang mga araw na ukunin sa kanila ang lalaking ikakasal, at kung magagayoy, mag-aayuno sila sa araw na iyon. Dito, ang pagpako kay Jesus sa krus ay nilalarawan bilang ang araw kung kailan kukunin ang lalaki kakasal. Ngunit darating ang mga araw na kukunin sa kanila ang lalaki kakasal at kung mag magaayuno sila sa araw na iyon. Alinsunod sa katuruang ito, sa panahon ng Espiritu Santo, ginugunitan natin ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa nang may pag-aayuno hanggang sa panghapong pagsamba bilang tanda ng pakikibahagi natin sa pagdurusa ni Kristo. Sa halip na mag-ayuno lang, dapat nating isipin ang mismong kahulugan nito. Matapos si pagdiwang ng Pasko, si Kristo ay hindi natulog sa magdamag kundi nanalangin sa hardin ng Getsemani. Nakarecord sa Biblia na ang kanyang pawis ay gaya ng mga patak ng dugo. Kahit sa tagpong ito, mauunawaan natin kung gaano kasakit at kahirap ang sandaling iyon, hindi ba? Matapos manalangin si Jesus, nang lumapit siya sa mga alagad, silang lahat ay kanyang narat nang natutulog. Kayo'y maging handa at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso. Isipin ng kalungkutan at pagiging mag-isa na naramdaman niya na lumapit siya sa mga alaga ng tatlong ulit at nakita silang lahat na natutulog. Kung isa sa alang-alang ang sitwasyong ito, maunawaan natin na walang sino man ang nakibahagi sa kirot at dalamhati ni Ama. Iniwan siya ng lahat para makaiwas sa sitwasyong ito, kanila ikinaila siya. Nagtaksil din sa kanya ang isa sa kanyang mga alagad para sa tatlumpong pirasong pilak. Dahil dito, pinagdaanan niya ang ganitong kalungkot na panahon at ang pagiging mag-isa. Sa makatuwid, hindi ninyo kaya makipagpuyat sa akin ng isang oras? Matapos niyang gisingin ang kanyang mga alagad, muli siyang nanalangin. At nabumalik siya, muli silang natulog. Ito ang ginagawa natin ngayon. Ang pagdurusa sa krus ay isang bagay na napakahirap tiisin. Gayunpaman, walang sino man sa buhay ni Kristo ang umaliw at pumawi sa pasakit na nararamdaman niya, ni sumama man sa Kanya. Dumaan na ang mahabang panahon na dalawang libong taon. Ang kaharian ng langit ay papalapit na nang papalapit. Ang panahon ng ama at ang panahon ng anak ay lumipas na. Tayo ngayon ay nabubuhay sa panahon ng Espiritu Santo. Sa paginilay nilay sa lahat ng ito, dapat tayong kusang loob na makibahagi sa pagdurusa ni Kristo at sumunod sa Kanyang mga yapak. Hanapin natin ang isa pang bersikulo sa 1 Peter chapter 5. Tingnan natin ang 1 Peter chapter 5 verse 10. At pagkatapos na kayo'y magdusa ng sandaling panahon, ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag tungo sa Kanyang walang hanggang kalawalatian kay Kristo ay Siya rin magpapanumbalik, magpapatibay, at magpapalakas sa inyo. Sa gitna ng mga pagihirap na kinakaharap natin sa lupang ito, hindi natin dapat nakalimutan kailanman na laging may kalooban ng Diyos para pagtibayin na ating pananampalataya. Ginagawa ito matatag at di natitinag. Sa halip na subukan lang na iwasan ang mga paghihirap na ito, dapat natin mapagtagumpayan ang mga paghihirap bilang mga anak ng Diyos. Lagi nating isipin ng Diyos at magtagumpay. Pumarito ang Diyos sa lupang ito at iniisang lahat para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Kumpara sa lahat ng Kanyang pinagdusahan, ang pinagdaraanan ko ngayon ay wala lang. Nang may tamang pagkaunawa sa kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa, pumasok tayo ng ligtas sa kaharian ng langit. Dito, nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.